Ang mga kakaibang salot na umaatake sa Amerika ay nandito na. Hindi na mapipigilan ang kanilang paglabas. Ang salot na mga balang na ito ay kumakain ng laman. Nagsilabasa na ang mga kakaibang salot sa mundo. Ang mga salot na nakasulat sa Biblia na magpapahirap sa mga tao. Hindi na mapipigilan pa ang paglabas ng mga balang na ito. Ang mga balang na ito ay kakaiba sa lahat na naiulat sa mga balang na umaatake sa iba't ibang lugar. Dahil ang mga balang na ito ay kumakain ng laman. Nakasulat sa Revelation chapter 9 verse 1 to 3 ang uri ng mga balang na kayang manakit na tulad ng sa alakdan. At ganito ang ating mababasa sa Revelation chapter 9 verse 1 to 3. Hinipan ng ikalimang anghel ang kanyang trumpeta at nakita kong nahulog sa lupa ang isang bituin. Ibinigay rito ang susi sa bukana ng napakalalim na hukay at may lumabas na makapal na usok tulad ng usok ng malaking hurno. Kaya't nagdilim ang araw, ang himpapawid. Mula sa usok ay may naglabasang mga balang na kumakalat sa lupa. Binigyan sila ng kapangyarihang tulad ng sa mga alakdan. Marami ang nagsasabi na wala raw insekto ang kayang pumatay ng tao. Yun ang kanilang malaking kamalian. Dahil kahit sa pinakamaliit na surot ay kaya ka nitong saktan. Yung balang pa kaya na halos sinlaki ng tipaklong. Inaakala ng karamihan na dahon at mga halaman lang ang kinakain ng mga insekto at mga balang na ito. Hindi lahat ng balang ay dahon at halaman lang ang kinakain. Meron ding mga balang na kumakain ng laman. Katulad na lang sa nangyari doon sa Amerika, lalo na doon sa Nevada, sa Idaho at sa Utah. Ang mga balang na ito ay kakaiba dahil kumakain sila ng mga laman at kahit kapwa nila balang ay kaya nilang kainin.
Ang pangyayaring ito ay labis na ikinabahala sa Amerika dahil malaking perwisyo ang naidulot nito. At ayon pa sa ulat, hindi basta-basta ang kanilang dami. Nagkalat sila kahit saan, sa mga kalsada, mga puno, sa daan at sa mga kabahayan. Ang mga balang na ito ay tinatawag na mga Mormon crickets. Takot at pangamba ang nararamdaman ng mga tao doon.
Our entire town has just been overrun by these things.
Oh, it's disgusting. It's so gross.
This is Elko, Nevada, besieged by Mormon crickets.
Itinuturing pa nila na mga kanibal ang mga balang na umaatake sa kanilang lugar. Hindi nila alam kung saan galing ang mga insektong ito. Madalas na nagrereklamo ang mga residente dahil sa mabahong amoy ng mga Mormon crickets, lalo na pag nasagasaan ito ng mga sasakyan sa kalsada. Sa ngayon ay maaaring perwisyo pa ang naidudulot ng mga balang na ito sa mga tao. Pero darating ang panahon na hindi lang perwisyo ang kanilang maidudulot sa mga tao, kundi labis na kahirapan at sakit ang magiging dala ng mga balang. Mapapansin natin na kakaiba ang hitsura ng mga balang na ito. Sila'y hindi pangkaraniwang mga balang. Mababasa natin sa Revelation chapter 9 verse 7 ang ganito. Ang anyo ng mga balang ay katulad ng mga kabayong inihanda para sa labanan. Sa kanilang mga ulo ay mayroong gantimpalang putong katulad ng ginto. Ang kanilang mga mukha ay katulad ng mga mukha ng tao. Pansinin natin ang kakaibang itsura ng mga balang na ito. Sila'y kakaiba doon sa mga balang na lumilipad at kumakain ng mga dahon at halaman. Ngunit ang mga balang na ito na tinatawag na Mormon crickets ay hindi nakakalipad. Gumagapang lang ang mga insektong ito at sadyang kakaiba din talaga ang kanilang hitsura. Alalahanin natin na ang paglabas ng mga balang na magpapahirap sa mga tao ay mula sa makapal na usok at ito'y nanggagaling sa pinakamalalim na hukay.
Ito ang isa sa paraan ng Diyos para gisingin tayo sa ating pagkakalimot sa Kanya. Madalas sinasabi ng mga tao na ito'y natural lang na pangyayari at parte na ng kalikasan. Marami ang hindi naniniwala na ito ay umpisa na ng parusa ng Diyos. Pagdating ng panahon, magdurusa sila sa matinding salot na darating sa sanlibutan. Kapag hinihipa na ng ikapitong anghel ang kanyang trumpeta ng paghatol, aatakihin ang mga tao sa lupa ng mga balang na nagmula sa kalaliman na may kapangyarihan na gaya ng sa alakdan. Gayunman, limitado lamang ang taong sasaktan ng mga malademonyong balang na ito. Ipinagbilin sa kanila na huwag sirain ang mga damo, punong kahoy o anumang halaman. Ang mga tao lamang na walang tatak ng Diyos sa noo ang maaari nilang saktan. Ang mga taong may tatak ng Diyos ay iingatan. Ang tatak ng Diyos sa panahon ng kapighatian ay direktang sumasalungat ng tatak ng halimaw na nagpakilala sa mga tao bilang mga tagasunod ni Satanas. Marami ang matatakan ng tatak ng halimaw dahil sila ay sapilitang tatakan nito, maging dakila man o mahirap. Mababasa natin sa Revelation chapter 13 verse 16 to 18 ang ganito. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, at walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang ng katumbas niyon. Kailangan dito ang karunungan. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang ay 666. Kaya sikapin nating huwag tayong matatakan ng tatak ng halimaw, dahil ang sinumang matatakan nito ang siyang aatakihin at pahihirapan ng mga balang na ito na nagmumula sa kalaliman.
Ang sinumang may pananalig at pananampalatayang lubos sa ating mahal na Diyos ay ililigtas niya sa anumang kapahamakan. At maraming salamat sa inyong muling pagsubaybay. Ako pa rin ang inyong Lolo Kakoy. Maraming salamat. Bye-bye!